Di mo na pwede masisi ko ba't ganito? Kinaganapan ko lang na natural. Tsaka inagapan ko na mga talinaban, sinugal ginapang minahal. Tatagalan ng koro kumanti ng tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabangan na sa natabang. Yung papa ko alam para din abangan. Kaso nga naman nabatang alabang. Kinalakay ng galing-galing na kasanay ng makabona madiyan. Di ko na malay na malay na malay na malay. Nakarating ko na nga paunti-unti ng winilig. Mga nanwala di ko pwede baguin. Pero pwede pagkataan ng bitin. Mga teka lang busugin ka pa din. Tapos sabay nung kilitiin. Alam ko na may matagal nagbabantay. Kung paano mo katatamlay matyagang nag-aan. Kung paano mo katamlay at lalaylay. Yung mga laway na laway na makita ko na may hinang may nanginangalay nangalay na wala na kasi yung pinakitang hindi pa matay. Paano kasarap kapag rap, ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin palaging ganing ganado, palaging tado pag gumalaw palaging ganado. Daming pasabog kailangan pag malawak ang sakop, ikaw din talo sa laban pag nabalot, takot kung saan ka abot ako din at nang maakot yung dami godi may sukli pag di ka madamot. At kung hindi ko tsinaga, baka nawin na to sa wala. Kita na naman kung paano lumala, para di niya pwede mawala. Kasi nga lang mawala, kasi pwede mawala. Kasi nga naman, tao gani wala pa rin binago. Tao pa rin pag umarap sa tao. Pero pag-usapan rap ka, iba-iba na rin nga abangan sa tuwing mailalabas na bago. Yung na ginawang pangmawi, sa nakikinig palagi, para laging inasahan, kita naman nababawal. Kasi nga naman natabagin, kasi nga naman mabawal. Kasi nga naman paunti-unti gumalaw ng Pinoy, ti may tatanggi na naking munti sa inaanting sa dami ng hinabatay, pedal malaking hanting. Yun iba nakakalata na sa paggamit ng plaka, nagiging malalalig latas pagbaliktad ng binasa. Wait, pag may waway ng basta plaka, hindi na ako makaranas ng basta-basta. Ngayon lalo kang nananabik, es, es, kasi meron ng bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon pa kaya ako neto dadalhin. Oh, subok na subok yun lagi yung sinusubok noon. Yung mga lumusob, tsaka ng lumusob, tsaka ng lumusob doon. Ito yun yung mga sinabihan yung gunggong sa tuktok na kami tumutungtong ito'y hindi nyo matutunton. Tsaka ramdam niya rin pataas kamay ng pataas, kada labas, kahit hindi madalas, palakas para ng palakas. Sana itong palabas kayo ng mabanas, pag-usapang Pinas, pasok kami dyan, di na mapapalabas. Huwag ka na magtatabong nangyari at papan, kasi kitang kita niya naman malinaw pa sa klaro. Sarili lang ang tinatalo, oo wala nang iba lata, kasi ngayon yung uso, wala tayong iba na bura.